Raw ni Bea, ano, magarbo, marangya, ganon.
Oh.
Eh si Dominic daw, gusto niya, pili lang yung mga invited nila. Yung talagang ano lang, mahalaga sa buhay talaga nila.
Isinalaysay ni Ogie Diaz, sa pinakabagong episode ng Ogie Diaz Showbiz Update, ang sinasabi umano ng kanyang source tungkol sa isyu ng Bea Dominic. Nasagap daw ni Ogie Diaz na isa sa mga napagtalunan nina Bea Alonzo at Dominic Roque ang tungkol sa mismong kasal nila. Habang nagdidiskusyon daw ang dalawa, hindi raw nagtugma ang mga gusto nila pagdating sa mga iimbitahang guests. Disclaimer ni Ogie, batay lang daw ito sa mga naririnig-rinig niya, at pwedeng nagkaroon na ng iba't ibang bersyon dahil sa salin-saling dila. Gusto ni Bea ng grand wedding, habang simple naman ang gusto ni Dominic. Sinabi ni Ogie na kung totoo yon, maiintindihan naman si Bea dahil ang kasal ay once in a lifetime event. Gusto raw ni Bea, magarbo, marangya, ganon. Eh si Dominic daw, gusto niya pili lang mga invited nila, yung talagang mahahalaga lang sa buhay nila talaga. Yung naging bahagi ng kanilang journey. Yung mga dinaanan nilang mga tao bago sila makasal, na gusto namin maging ninong at ninang iyong mga successful ang married life. Para kapag nagkaroon kami ng misunderstanding, miscommunication, or away, eh ang malalapitan namin yung mga ninong at ninang namin na through the years, sa kabila ng mga unos na dumating sa kanila, eh sila pa rin. Nakarating pa nga sa akin na gusto ni Bea ay magarbo, marangya, eh kasi nga kay Bea, siguro eh once in a lifetime to di naman to weekly ginagawa natin, kumbaga ibuhos na natin kasi very memorable kay Bea yan, lalo na diba, sabihin na natin, naudlot yung sa kanila ni Gerald diba? At syempre sa edad ni Bea na 36, parang ano yan eh, naghahabol yan eh, diba, na naghahabol at the same time napakaspesya ng kanyang event sa kanyang life, naiintindihan ko yun. Pero syempre, yun nga, yung kapasidad ng lalaki to spend for the wedding, eh limited lang. Diba, lalo na't sinasabi nung iba na mas mayaman si Bea kaysa kay Dominic, kaya dun lang sa simple daw itong si Dominic. Tapos nabalitaan ko pa, merong gustong ma-achieve si Bea eh, kasi syempre, tulad nung ibang mga celebrities, lalo na mga sikat, na mga grandiosa yung mga wedding nila, parang gusto ni Bea ganun din, grandiosa din, napakaraming bisitang artista. Kasi nga syempre pala kaibigan si Bea, baka magtampo yung iba kung hindi maiimbitahan, pero ako naniniwala na pag limited lang ang guests, maiintindihan yan lalo na kung tunay kang kaibigan.
Hanapan natin yon ang punto. Tama naman si Bea doon. Hindi naman kasi ikakasal araw-araw ang isang babae. Hindi rin naman ikakasal ng dalawang beses sa isang taon o kailan. Yung kagustuhan nga ni Dominic na simple lamang, may katwiran din naman.
Sa pinakahuling episode ng kanyang online show, ay nagkwento si Cristy Fermin tungkol sa di umano'y gusto ni Bea Alonzo na magkaroon ng engranding kasal ngayong taon.
Nauna nang lumabas ang chismis na gusto ng Kapuso actress ng engranding kasal, habang si Dominic Roque naman ang gusto ng simpleng kasal nilang dalawa. Sa Cristy Ferminute, sinabi ni Cristy na isang beses lang mangyari ang kasal, at kadalasan, ang mga babae ay may planong dream wedding para sa kanilang sarili. Ayon kay Cristy, may point si Bea sa pagnanais na magkaroon ng engranding kasal para sa kanila ni Dominic dahil minsan lang mangyari ang kasal. Pahayag niya, mahahanapan natin yun ng punto. Tama naman si Bea doon. Hindi naman kasi ikakasal araw-araw ang isang babae. Hindi rin naman ikakasal ng dalawang beses sa iisang taon o kailanman, di ba? Yun mahahanapan natin yon. Siyempre minsan lang itong magaganap sa isang babae kaya yung panaginip niyang kasalan o dream wedding na itinatawag natin, natural gusto niya yon. Pangalawa, sila naman ang gagastos, yun ang kanyang punto. Bakit hindi pa niya ito todo bigay sa kanyang kasal kung anuman ang meron sila? Mahahanapan natin ng katwiran yon.